You know. Ayan. So, meron lang tayong uh, i-congrats. Winner natin ng cellphone, smartphone si Ma'am Lorena de la Paz. Siyempre, dealer ko yan. Yee! <laughs> Yan, kiklaim na niya ngayon yung kanya napanalunan ng uh, smartphone. Ano ba yun? Android ba yun?
Ewan ko ba sa'yo?
Yes.
Hindi ko pa nga.
<laughs> Magpapalit ka rin ng bagong cellphone, ma'am.
Oo!
<laughs> Magpapalit ka rin ng bagong cellphone.
Nanghihingi, hinihingi na nga nung may-ari eh.
Sino may-ari?
Jowa.
<laughs> Yun lang, no. Ayan. Okay pa naman yung cellphone mo.
Ng jowa. Ha?
Okay pa naman yung cellphone mo.
Okay pa naman yung cellphone ko eh. Amo ng luma, ma mawala man sa kalungkot ito.
Ah. Ayan, si Ma'am Lorena pala, isa siya sa pinakamalakas kong uh, Great Life Manager dito kay Personal Collection. Ayan. So malakas siya magbenta, magaling siya magbenta. Ayan, kaya ayun, kumikita ng bonggang-bongga tapos nananalo pa sa mga raffle. Pang ilang raffle mo na yan?
Pangatlo na yata.
Uy, pangatlo. <laughs> Grabe, napakaswerte talaga. Wow! Wow! Uy, pa-unboxing tayo, eh, pa-unboxing. Yun, no?
Ay, wala akong ano access. Tawag ka muna kay Mami.
Ma'am Lorena, ang ganda-ganda ng cellphone mo, ma'am.
Tawag ka muna kay Mami. Oo, papahiramin natin account niya.
thirty-three ten, ma'am.
Sam, ano to? iPhone.
iPhone Pro Max, one terabyte. Wow!
Galaxy pa.
Galaxy, Samsung. Sana all. Ma'am, tatlo camera. five G pa yan, oh. Wow, sana all.
Pero, kailangan may order.
<laughs> May kapalit, may kapalit. Ayan, so ito palang phone na to, napapanalunan niya ng mga dealers kapag nag-order sila.
Ito ba yung sa coffee?
Oo, sa kape. Kasi every every month, so may mga pakulo si P C na pag nag-order ka, automatic, meron kang free raffle. Di ba, ma'am?
Yeah.
Yes, ang swerte naman niya, no?
Yan, no?
Swerte.
Ma'am, hawakan mo na yung cellphone mo, i-award ka namin.
Congrats!
Tama akong fifty thousand sa ano.
Wow! Kukunin mo na rin?
Kunin mo na rin.
Ay, hindi pa nakuha yung fifteen thousand.
Makongrats kita sa G C mo.
Uy, grabe naman, oh. Nanalo pa yan ng worth fifteen thousand personal collection products. Yun, oh.
Thank you, sir.
Unbox mo na. Dali, tingnan natin kung ano.
Ganito kami nag-e-enjoy kay Personal Collection. Biruin nyo, kumikita na kami sa mga products na ibinebenta namin. May chance pa kami manalo sa mga raffle ni P C.
At syempre, kasama na rin dito yung malaki naming incentives.
At syempre, yung mga super murang daily promo na naa-avail lang ng mga P C dealer.
Wow, ang galing ni P C, no?
Gusto mo rin bang maging dealer kagaya ni Ma'am Lorena?
May mga paraffle-raffle pa.
Gusto mo rin bang manalo sa mga raffle?
O, ano masasabi mo kay P C, ma'am?
O gusto mo magkaroon ng magandang negosyo na wala kang ilalabas na puhunan?
Thank you, P C.
Wow, welcome!
Baka isa ka na sa hinahanap namin na pupwedeng tulungan. O, ano pang hinihintay mo?
Welcome to Personal Collection.
Mag-message ka na. Tara na sa P C at magnegosyo!
Congratulations, Ma'am Lorena!
one twenty-eight gig siya.
Yun, no?